Hay, human na jud mi kaligog dagat. <laughs> Hay. Nakababad. Kahit papano. Nakababad sa ano, sa tubig dagat. Pag early in the morning pa, guys, sarap ibabad. Sakto, isang oras kami nakababad. Ngayon, ano, 8:35. So, pauwi na si kami. Umalis kami ng bahay is 6:20. Exactly, nandito kami before 7, kumain, pagkatapos naligo. Tawid muna kami sa ano, sa signal.
Saka nakakita, summer pero naka-cardigan.
Ano?
Naka-cardigan.
<laughs> Naka ano pa, naka red, red, red. Red, red wine. Ayan na, nag-close ng signal. Tawid na tayo. Bilis lang ba yan? Di takbuhan. Takbo!
Babanggain kita. Ready ka na.
Takbo! Ala, takbo! Nag ano na, blink blink na. <laughs> Saan tayo magantay doon?
Dito tayo. Sexy naman pala ng anak natin. Oh, pak, pak, ganun, ganun.
Magbabas lang kami, mag-public bus. Nagdala ka pala ng ganyan, Res?
Towel.
<laughs> Dali, day. Naulahi ang among Inday Badiday. Uuwi na si kami. Tapos na kaming nag-swimming. Doon kami galing, oh. Tapos tumawid kami doon sa signal.
33 na sana.
Kasi dito kami magantay ng bus. Marami man na kahit ano.
Tapos itong sa bandang kaliwa namin, mga buildings. Di pa masyadong mainit. Tapos na kaming nag-swimming. Ay di wow. 33! Bye-bye 33! <laughs> Ayan na. Pero marami namang bus. Pwede 65, 34. Mga ano pa. Ano pang number, Day? Kalayo pa man di ani niya eh. Andito na kami sa bus stop. Kasi hindi ko dala si Mitchoy. Hindi namin dinala kay para walang problema sa parking. <laughs> Nandito na kami sa bus stop. Ayan, may park. Laruan sa mga kabataan. Pasok ito ang bus stop. Pasok kami kay mainit sa labas.
Too much cold.
Ha?
Dito na.
Too much cold? Unya bitog init, too much init.
Too much hot.
<laughs> Unya init, too much hot.
Ngayon nga lang lumamig to.
Oo, kay summer naman.
Nice na nila.
Nung ano, nung bagong ano, katatapos ng
Yung nung winter, mainit pa to sa ulo.
Oo, oh, lang lamig sa likod, oh.
Kaya nga.
Ayan oh, ang lamig guys.
Ang ganda mo. Takpan mo.
Ito lang ang nakakaganda dito guys. So, ito ang bus stop. So very, very cold, cold. Kasi ang aircon, tingnan nyo naman ang aircon. Oh.
Archie, Archie naman.
Oh.
Archie, Archie naman yan.
Aircon, aircon. Sinong Archie, Archie?
Ito si Enjoy, Enjoy.
Bakit? Anong nangyari?
Diba? Magaling na agad siya.
<laughs>
Hindi na siya masakit. Kanina ang sakit niya eh. Napasukan siya ng ano.
Bimboy! Ba't nagpa ano ka dyan, iba?
Si Bembo.
Si Bimbol Rocco. <laughs>
Bembo.
Ganito dito. The best among the rest. Nandito lang kami sa highway. Oh. Highway ng Corniche.
I cannot check your feet. I will clean your feet later.
Nagpanig, nagmoist nga siya dahil sa kalamig sa loob, tapos init sa
Yung akin na lang.
Sige, later when I got home.
labas. Ayan.
Eh, anong oras pasok mo?
Ayan, nagpawis.
Alas 4.
Eh, kikitain ko si Ate Mea. Tapos natutulog ka pa pagbalik ko. Ano oras na ba?
Maaga pa nga, 8, ano, 8:43. Sakto, makarating tayo sa bahay mga 9.
Yes.
O, di ba? Tapos nakaligo na tayo ng dagat. Bye na guys. Kay mosakay na mig bus.
Gagi ang kapatid ko. Ay, tsaka na.